Follow mo ako kapag nakarelate ka rito ha. Anong gagawin mo kapag dumating yung araw na sukong-suko ka na, na nagsasawa ka nang intindihin siya? Mananatili ka pa ba o bibitawan mo na siya? Gusto ko lang sabihin sa'yo na walang perpektong relasyon. Walang perpektong tao. Minsan toxic, nakakainis, at nakakapagod. Pero doon ka sinusubok kung hanggang saan ang iyong pagmamahal. Sa totoo lang, habang tumatagal ang relasyon ninyo, doon mo palang makikilala ang isang tao. Taon ang lilipas para malaman mo kung siya na talaga ang para sa'yo o alam mong siya na ang gusto mong makasama hanggang dulo. Sa taon kasi na iyan, lalabas lang ang tunay niyang pag-uugali o kung sino talaga siyang tao. At dyan mo rin malalaman kung hanggang saan ka kayang intindihin at mahalin ng isang tao. Lalo na kapag dumating kayo sa punto mag-aaway kayo at sa bawat away na naaayos at nasusolusyonan ninyo, the more na mas tumatatag ang relationship ninyo. At dyan ninyo mas nakikilala ang isa't isa, maging ang pagmamahalan ninyong dalawa. Alam mo, hindi nasusukat ang pagmamahal sa kung ano ang kaya mong ibigay, sa kung ano ang kaya mong bilhin. Hindi nasusukat sa mga tsokolate o bulaklak na mamahalin. Hindi nasusukat sa mga napakaraming date o effort na ginagawa mo sa kanya, o kahit magbigayan pa kayo ng mamahaling regalo sa isa't isa. At lalong hindi basihan kahit araw-araw mo pang sabihing mahal mo siya. Dahil nasusukat ang totoo talagang pagmamahal kapag dumating yung araw na sukong-suko ka na. Gustong-gusto mo nang makipaghiwalay. Gustong-gusto mo na siyang bitawan at pakawalan. Pero pinipili mo pa ring manatili sa kanyang tabi. Handa kang magparaya kahit alam mong siya pa ang mali. Iintindihin mo pa rin kahit naririndi ka na sa paulit-ulit na pagkakamali. Gagawin mo lahat para lang masave ang relationship ninyo. Nandyan kayo palagi sa isa't isa kahit sa lowest part ng buhay ninyo. Iyan ang tunay na pagmamahal, nananatili at hindi bumibitaw. Kasi once na binitawan mo yung isang tao, sinukuan mo, iniwan mo dahil pagod na pagod ka na. Isa lang ibig sabihin nun, hindi talaga kayo ang nakalaan para sa isa't isa. Uulitin ko, anong gagawin at pipiliin mo kapag dumating ka na sa point na pagod na pagod ka na? Mananatili ka pa ba o bibitawan mo na siya? Tandaan mo yan. God bless. Mananatili ka pa ba o bibitawan mo na siya? Alam mo, marupok akong tao. Ako yung taong kapag iniwan mo, may babalikan ka pa. Kapag niloko mo, mahal ka pa. Ako yung taong mahilig manghabol at magpakatanga alang-alang lang sa'yo. Kaunting lambing mo lang, ayos na agad ako. Alam mo, kahit ganito ako, marupok, solid naman kung magmahal ang taong ito. Pero solid rin masaktan at magdrama sa buhay.
Ingatan mo sana ang isang tulad ko. Kasi once na nagbago na ako, wala ka nang makikitang dating ako. Wala ka na ring babalikan at muling sasaktan. Kaya tandaan mo yan. God bless. Marupok akong tao. Ako yung taong kapag iniwan mo, may babalikan ka pa. The best ang babae kaysa sa mga lalaki sa isang relasyon. Alam mo ba kung bakit? Kapag nagmahal kasi ang mga babae, sobra kung magmahal. Kahit nga masabihan mo sila ng masasakit na salita, sa tuwing nag-aaway kayo, iiyak lang iyan at masasaktan. Pero maniwala ka sa akin, tatanggapin ka pa rin niya. Sa tuwing nagkakamali ka, huwag kang magagalit kung pagsasabihan ka niya. Kasi kahit paulit-ulit ka pang magkamali, handa pa rin siyang magpatawad at tumanggap at andyan para sa'yo. Umaasa kasi siya palagi na kaya mong magbago. Kaya always put your words into action. Kasi lahat ng sasabihin mo sa kanya, hindi niya yan makakalimutan. Tatatak iyon sa kanilang isip at isa iyon sa mga magandang katangian ng mga babae. Tama, selosa sila pero sana huwag kang mapagod na intindihin sila. Hindi ibig sabihin na nagselos siya ay wala na siyang tiwala. Senyales lang iyon na ayaw ka niyang mawala. Kaya palagi mo sanang i-appreciate lahat ng ginagawa ng babae sa'yo. Kasi never mawawala iyan sa tabi mo kung ganyan palagi yung ipaparamdam mo. Palagi ka nilang susuportahan sa lahat ng gusto mo. Kaya kung sakali man na ibigay na nila lahat ng gusto mo, please stay and always love her. Respetuhin mo pa rin siya at huwag magbabago. Buo kasi ang tiwala niya sa'yo, kaya huwag na huwag kang magsisinungaling. Kasi bago pa iyan magtanong, alam na niya ang sagot. Maging totoo ka na lang sa kanya, masasaktan mo man siya o hindi. At least, nagpakatotoo ka. At hinding-hindi ka niyan iiwan ng ganon kadali. At higit sa lahat, ikaw ang hahanapin niya sa tuwing napapagod na siya. Ito yung nakakatuwa, na kahit jowa ka na niya o partner ka na niya sa buhay, hindi pa rin mawawala yung pagtrato niya sa'yo na pwede mo siyang maging kaibigan at karamay sa lahat ng bagay. Kasi para sa kanya, ikaw lang yung nakakaintindi at nagpapasaya sa kanya sa tuwing nalulungkot siya.
Tandaan mo yan. God bless. Always put your words into action. Kasi lahat ng sasabihin mo sa kanya, hindi niya yan makakalimutan. Mahal ka ba talaga ng taong mahal mo? O akala mo lang mahal ka, pero pinapaikot-ikot ka lang pala? Kaya ngayon, magbibigay ako ng 7 kasinungalingang pambobola na mahirap paniwalaan. Una, kapag sinabi niya sa'yong ikaw lang at wala nang iba. Pambobolang napaka-imposible, lalo na kapag tinukso iyan ng ibang tao. Kaso, ikaw na nagmamahal, naniniwala ka kasi sobrang mahal mo siya. Kaya nabubulag ka na sa pagmamahal mo sa kanya. Pangalawa, kapag sinabi niyang iniisip kita palagi, pero ang totoo, naaalala ka lang niya sa tuwing may kailangan siya o naboboring siya. Madalas naman, wala talaga siyang pakialam sa'yo. Pangatlo, lumabas lang kami ng mga kaibigan ko, walang ibang kasama. Nakakatawang isipin ang mga ganitong pahayag. Hindi mo alam, lalo na kapag inuman, may malalasing o may alak, magkakaroon niya ng balak. Tapos mababalitaan mo na lang na yung mahal mo may kalandian ng ibang tao. Pang-apat, kaibigan ko lang siya. Ito, huwag ka talagang maniwala. Kasi madalas, kung ito ang sinasabi, may ibang nangyayari. Kasi kaibigan lang daw, pero mas sweet sila sa isa't isa kaysa sa inyo. Minsan, sa halip na sa'yo mag-a-update, sa kaibigan nag-a-update. Alam mo na. Ikalima, faithful ako. Isa pang bulok na pahayag. Loyal pwede pa, pero faithful medyo malabo na. Baka faithful lang siya kapag andyan ka o magkasama kayong dalawa. Paano kapag hindi ka niya kasama? Baka nasubukan niya ng lumandi o nilalandi ng iba at hindi na ito bago sa mga taong manloloko. Ika-anim, hindi ko sinasadya. Nadala lang ako. Ito yung pambobolang kunwari hindi sinasadyang saktan ka at lokohin pero ginusto niya pala. Ang malupit pa, nahuli mo na, dinedenay pa. Ikapito, isang beses lang naman iyon ginawa. O baka maniwala ka, isang malaking pambobolang kasinungalingan iyan. Maniwala ka kasi ilang beses na akong nabiktima ng pahayag na iyan. Naniwala at nagtiwala. Ang hindi ko alam, ginagawa na pala akong tanga. Baka isang beses niya lang daw ginawa kasi isang beses mo lang siyang nahuli. Pero ang dami na pala niyang sinisikreto at tinatago sa'yo. Ang daming kasinungalingang nagaganap. 7 bagay na pwede mong paniwalaan pero kailangan mong suriing mabuti.
Tama man iyan o mali, at least nag-ingat ka. Iningatan mo ang iyong puso para hindi madurog ng todo. Suriin mo muna bago ka maniwala kung ayaw mong maloko at may pagsisihan sa huli dahil nagpabola ka sa maling tao. Tandaan mo yan. God bless. Ang malupit pa, nahuli mo na, dinedenay pa. Bakit kaya may mga taong binabaliwala at hindi pinapahalagahan? Minsan, bigla-bigla ka na lang mawawala ng gana kahit alam mo namang maayos ang lahat. Yung tipong okay na okay ka naman, pero maya't maya, mararamdaman mong walang-wala ka. Wala kang gana, walang kabuhay-buhay, puro kalungkutan lang. Ganyan talaga kapag hindi ka pinapahalagahan at palaging binabaliwala ng taong minamahal mo ng sobra. Siguro kaya ka hindi pinapahalagahan kasi hindi ka niya mahal o hindi na ikaw ang kailangan niya sa kanyang buhay. Kasi minsan kung sino pa yung minamahal mo ng sobra, siya pa yung taong mangiiwan sa'yo at mananakit ng iyong puso. O baka hindi mo rin siya kayang baliwalain, kagaya ng pambabaliwala niya sa'yo. Malakas ang loob niyang i-ignore ka kasi alam niyang kapag kailangan ka niya, andyan ka palagi. Maaalala ka lang kapag may isang bagay siyang nais makuha at hindi dahil sa namimiss ka niya o mahal ka niya. Kasi nga, hindi na ikaw ang mahal niya. Siguro alam niyang ang hobby mo ay mahilig magpakatanga. Alam niyang baliw na baliw ka sa kanya. Kaya sana huwag mong iparamdam na sobrang mahal mo ang isang tao para hindi ka i-take for granted lang. Alamin mo ang halaga mo bilang isang tao. Kung marunong kang magpahalaga, dapat pinapahalagahan ka rin. Hindi yung maaalala ka lang kasi may kailangan siya sa'yo. Ang sarap kaya sa pakiramdam na maaalala ka ng isang tao kasi namimiss at mahal ka nito. Alam mo ba kung bakit? Kung hahayaan mo lang na binabaliwala ka ng isang tao na sobra mong pinapahalagahan ng higit pa sa sarili mo, inuubos mo na rin ang sarili mo. Inuubos mo ang respeto at happiness para sa sarili mo. Dahil binubuhos mo lahat doon sa taong mahal na mahal mo, pero hindi ka naman niya kayang ipaglaban. Binigay mo ang pagmamahal at sarili mo sa taong hindi ka naman talaga niya mahal. Tandaan mo yan. God bless. Binigay mo ang pagmamahal at sarili mo sa taong hindi ka naman talaga niya mahal.